Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman panggamot na sa spiritual, spiritual at physical na karamdaman. At sa lahat ng mga panggamot ng mga orasyon at dito po lamang sa Hiwaga ng Pangasinan at dito po lang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal nating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang isishare ko po sa inyo ay orasyon para maibalik ang ninakaw na gamit, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay magdasal po ng isang ama namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Ulitin ko po naman po yung mga wala pong poder, bakod, balabal. Ito po yung pinaka-poder po ni balabal. Itong ama namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya po.
Yung pinakapoder nyo po. At isunod po yung orasyon po ng uh, pangpoder po rin po ito na napakabisa po ito. Kaya doble-doble po ito na pagkuhan. Orasyon para may maibalik ang ninakaw na gamit, hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po na isang Ama namin, na Ginang Maria, sumasampalataya. Dasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya, sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Katawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, at doon nangumulang pariritot, maghuhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po yung poder po ng uh, uh, pangkalahatan pong poder po rin to na mabisa po ito. Uh, isunod po, uh, Benedictam, Reinadictam, Beniti, Maculatam, Ilibati, Ilibila, Ilikulapa, Ilibina, Igra, Igrem, Igrumit, Iresum, Aismutum. Pudiran mo ako sa lahat ng oras. Ulitin ko po, ah. Benedictam, Renadictam, Beniti, Maculatam, Ilibati, Ilibila, Ilikulapa, Ilibina, Igra, Igrayum, Igrumit, Iresum, Aismutum. Pudiran mo ako sa lahat ng oras. At magsindi po ng dalawang, dalawang pirasong kandila na puti at humarap sa sikat, sikatan ng araw at lubugan ng araw. At isunod ito ng uh, uh, kwan po, uh, may halong poder sa ka, kwan po sa apat na sulok ng mundo. Uh, isunod po yung orasyon na to. Cropnisium, insium tisi, sibium, igusum, hum, cuidad, lontay, lumay, quikalay, subtrinitas, jubsub ratal, idnas, satur aripo, tinit pilarutas, adunadam, rihok, ogna, sa ogna, taghaksak, rek Christum, deum, indeum, miyum, abaam, abilim, abis, abisti.
Cropnisium, Ixium, Tisi, Sikbium, Igusum, Huk, Ciudad, Dontay Lumay, Kikalay, Subtrinitas, Jub Subratal, Ignas, Satur Aripo, Tinit, Pirarutas, Adonadam, Rihop, Ugna, Saugna, Taghak, Sakret, Kristum, Deum, Indeum, Meum, Abaam, Abilim, Abiisti. At sunod po yung uh, kwan po, uh, mayroon pong kwan po dito, isusunod ko po. Uh, at isunod po yung uh, Christus Sancta Trinitas Umo Daob Jesus Cruz. Sabay ihipan po yung kung saan lulubog o sikatan ng araw. At humarap sa nakasinding kandila at usalin po ito ng isang bisis lamang po. Narito po ang kwan po, uh, kadugtong po nito. Uh, ito po yung kadugtong po. Tapos po itong usalin po ito, isunod po ito. Narito po yung sunod na uh, Christus Sancta Trinitas Umo Daob Jesus Cruz. Sabay ihipan kung saan lulubog o sisikatan ng araw. At humarap sa nakasinding kandila at usalin ito. Exidium, exituum, exibaxum. Kung sino man ang kumuha ng aking mga gamit ay mapapahamak. Kung hindi po, kung hindi maibabalik, sabay ihipan po ang kandila. Ang ibig sabihin po ng ihipan po ay patay na po yung kandila. Yan po. Sina po kayo, wala pong edit. Tiyaga nyo po, pero napakabisa po ito nga binabahagi ko po sa inyo. Uh, pasensya na po kayo. Tiyaga-tiyaga lamang po. Kung may tiyaga, may nilaga po. Uh, ito po yung kadugtong po. Yung una, ito po yung una. Usalin ko po naman po. Uh, pagkatapos po magdasal ng Ama namin, Ama Ginoong Maria, sumasampalataya. Pasensya na po kayo, ulitin ko naman po para maliwanag po kayo. Isunod po yung poder po ng uh, napakabisang poder po. Ito po yung ginagamit ko po rin ito araw-araw. Uh, yung Benedictam, Reinadictam, Beniti, Maculatam, Ilibati, Ilibila, Ilikulapa, Ilibina, Igra, Igrayum, Igrumit, Ireisum, Aismutum. Pudiran ako sa lahat ng oras. Ah.
At isunod po, uh, magsindi ng dalawang puting kandila at humarap po sa sikatan ng araw o lubugan ng araw. At isunod po ito, Crop, Nisium, Ixium, Tisi, Sikbium, Igusum, Hum, Quidad, Dontay, Lumay, Quikalay, Subtrinitas, Jubsub, Ratal, Ignas, Satur, Aripo, Tinit, Opirarutas, Adonadam, Rihuk, Ugnat, sa Ognat, Taghaksak, Krik, Kristum, Dium, Indium, Mium, Abaam, Abilim, Abis, Abisti. At sunod po ito. Ayan po. Uh, uh, Christus Sancta Trinitas Umo Daob Jesus Cruz. Sabay ihipan kung saan lumubog ang sikatan ng araw. At humarap sa nakasinding kandila at usalin ito. Ixdium, Ixitium, Ixibaxum. Kung sino man ang kumuha ng aking mga gamit ay mapapahamak, kung hindi maibabalik. Sabay ihipan po ang, ihipan po ang kandila. Ang ibig pong sabihin ng ihipan po ay patay na po yung kandila. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po nagusto po nyo aking binahagi. Uh, unawain nyo lang po kasi wala po tayong edit. Papasalamat po sa inyo dahil matyaga po yung kayo, mapatyaga, matyaga po kayong nanonood. Uh, maraming maraming salamat po. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share. Hiwaga ng Pangasinan po. Kung halimbawa po nanakawan po kayo o hindi sa pag-ano, ito pong gamitin po niyo. Pinagkakaloob ko po sa inyo, the best po ito. Uh, uh, kung hindi po ibinalik yung, kung naibenta niya po, ibabalik talaga niya yung mga nakuha niyo po, nakuha niya na kinuha po sa inyo, ibabalik niya po. Kasi mapapahamak siya, buong pamilya niya po, mapapahamak, magkakasakit po, wala po silang tigil sa sakit. Uh, makakarma po sila, ganun, ganito po yung proseso po nito. Kaya yung nagnakaw, pupunta po sa inyo, uh, ibabalik po yung, kung di niya maibalik po ang gamit, pera po na ibabahagi po niya sa inyo na ibabalik po yung pera na halaga po ng ninakaw po niya. Sana po nagustuhan po niyo at maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan po.